Picture mo muna tayo.
May soft drinks pa.
Merienda.
Lalaki.
Ah, dalawa lang yung anak mo.
Yung bunso naglaro.
Pero lahat yung pumapasok. Bakit?
Ay, yung ano, bunso pumapasok.
Eh, yung panganay,
Si S K chairman, diyan tulog <laughs> puyat.
hmm, hindi na siya pumapasok.
S K.
Dapat anong-ano na siya?
Ano, college na, mga college level nila.
College na siya?
Yung isa, yung bunso doon, doon na sa may ano, tapat ng One Arena.
Kailan siya huminto? Mm.
Yung ano,
Mm, ah, yung ano tawag doon?
hmm? Yung ano ni Mayor.
Oo, anong school yun?
Parang,
Sa tapat ng One Arena? Hindi ko, hindi
Private yun, alam ko eh.
Semi-private. Hindi,
hindi, <laughs> ano
private yun eh.
kay Mayor yun.
lang yun.
Kay
Public din ba yun?
Kay Mayor
Mayor yun eh.
Okay, Mayor.
yun, ano ni Mayor.
Ah, doon siya.
May school para ron? Tapat?
Hmm, mare.
Mm, ito naman yung ano, yung pagiging ano, hindi,
Love life, mga ganyan.
Yung love life mo.
yung,
Oo.
Kamusta ba?
yung pagiging single parent niya, mahirap ba?
Hmm, yun, yun, yun.
Sa una talagang mahirap. <laughs>
So, as in, ilan yung anak mo na
Nahirapan ka naman kaya.
Dalawang lalaki.
nasa iyo? Sa'yo sila lahat?
Hmm?
Sa'yo lang lahat?
Nanalo palang S K chairman yun.
Hmm, yung pangalawa.
Oo, panalo yun.
Hmm, maganda. Okay naman tong ano, okay naman tong pinisya.
Ang cute ng bahay mo ah.
Mukhang, mukhang maganda sa taas.
Ano kasi ito?
Mukhang
Oo.
Hindi, wala yan.
Parang hanggang dito
Ah,
<laughs> Magulo doon.
lang siya, ano?
Magulo.
ako magtatanong, ako magtatanong naman.
Oh.
May balak ka pa ba mag, ano, asawa?
Pino.
Asawa?
Oo, may balak ka pa bang mag
Ganda ng tanong ko ha, pang showbiz yun.
may balak ka pa bang mag-asawa?
Oo naman, yes.
Depende naman yun.
Oo naman, yes.
<laughs> Hmm.
Kasi hindi naman masasabi, eh, no?
Oo, tsaka bata ka pa.
May biglang dumarating.
Hindi mo alam, sa kabats din pala natin, di ba?
Yan ka na naman.
Parang alam ko na yun.
<laughs>
Parang alam ko din yun.
<laughs> Kayo, kayo pa ba?
Hmm, hindi.
Okay sila.
No name lang, no name. Parang yung ano, mga no name, wag pangalanan.
Best friend lang, best friend.
Ah.
Okay. Showbiz ah.
Ito talaga yung bahay niyo, no?
Sa asawa ko.
Okay.
Tatlo, tatlo kasi silang magkakapatid.
Kaya nga nung nabubuhay siya. Oo, nung nabubuhay siya, dito talaga kayo.
Hati-hati lang. Hmm.
Oo. Okay na, ano sino?
Ay, nasaan na siya?
Sino?
Wala na, patay na 'di ba?
Yung asawa niya? Ah, patay na.
Patay na din.
Oh, akala ko nabuhay.
Di ba nag-ano? Ay, hindi siya kasama
Ayun.
Hindi siya kasama.
sa... Ikaw kasama ka?
Hindi ka pa kasi active nun yung Raquel.
Ah, okay.
Hindi ka pag...
Sorry, hindi ako, hindi ako informed.
Ay, umuwi yata ito.
Nasa
Kasi umuwi ito,
Out of
Tarlac ka.
oo.
town ako.
Lagi ito nag-out of town.
Ah, yeah. Alam ko na. Oh, remember, nasa kabatchmate natin yung ano.
O, di ba?
Di ba nag-
Lagi niyang kasama. Yun yun.
Wala, best friend na lang daw sila ngayon.
Kasi, huwag nang lumayo, nasa kabats lang ang pagmamahalan. Huwag na tayo lumabas.
Mm.
Meron single dito.
Huwag na lumabas.
<laughs>
Batch-batch na lang.
Oo, ano na lang.
May single dito.
<laughs> Huwag nang... Ito, ay, hindi, hindi pala single.
Hindi yan, huwag yan. Ano na yan eh.
Yari tayo kay Marcia.
<laughs>
In-unfriend na nga ako.
Eh, hinamprint ng ano niya.
Sino?
Wifey niya.
Sino?
Ay,
Ayan yung
Ah.
Ah, yan ang bunso mo?
S K.
Hindi, eh, si,
Hindi, panganay si S K.
Ah, yan yung ano.
yan si
Sa barangay college.
Dapat ano na dapat siya. Hmm. So, may kita na siya.
Hmm, may sweldo yun sa S K.
Mm. Okay na.
Mm-mm.
Ayan, asawa.
Hindi mainit dito, no?
Kala niya anak mo daw yun.
Alin?
Ito ako.
Oo, malamig dito.
Malamig, no?
Hindi nga mainit eh.
Puro kasi semento.
Parang sarap matulog.
Oo. Tapos ano na.
Ang, ang presko tingnan mo sahig, pati yung mga pintura.
Mm-mm, mm-mm.
Kahit maliit. Maano siya.
Maluwag.
Siya, oo.
Hmm.
Ayun.
Puro lalaki pa sila.
Okay lang. Oo, puro lalaki pero maano, no.
Eh, pa, in fairness, paano pa kung may babae kayo, di mas maluwag pa.
Mm-mm.
O, wala si Besyo eh.
Ayun, nandito yung Team Charity.
Ang cute to, oh, diba?
Paano eh, tulungan ka namin ng kahit sa... Hindi na kami namili ng grocery kasi ano, cash na lang ibibigay namin para bahala ka nang bumili ng ano.
Eh,
Yan. <laughs>
Palakpak.
Ah, gusto mong kung saan mo gagastusin yung pera.
Hmm.
Panginom pwede.
Ay, wow.
<laughs> Ako.
Hindi, pang-date kay Raquel pwede yun pag pang-date.
<laughs> Hindi.
Itsinasin kita.
Pan-date mo. <laughs>
Nadamay ako. Lagi ako nadadamay.
Akin ka lang. O makipag-date.
Lagi ako nadadamay.
Oy, umatin ka sa ano ah.
Hmm.
Atin ka sa...
Ay, may bola din oh.
Oo nga, ang dami.
Malapit na, sunod-sunod yung ano natin.
Bola din.
No, pagkatapos nito, kailan ba yung ano nyo ba? Ano, sport piece ba tawag doon?
Oo, oo. Alumni?
Kailan yun? Hindi?
O,
yung sa atin.
Nice. Batch
Diba?
Interbatch ano, oo.
ninety.
Di ba si, si Besyo?
walang ano, mag-organize pa.
Meron na naman ganun.
Oo! Alam ko, ano yung mga July, ganun eh.
Oo.
Di ba nung
Yun ang
Ano ba yung sa
ako
susunod ni Sir, ano eh.
alumni?
thirty?
Sport Fest, alumni?
Oo, oo, oo. Yun ang
Kapag si Besyo
Mm.
susunod ni Sir.
ang tinatanong.
Alumni, pag alumni, August katapusan yan. Tapos September, September pagpasok ng September.
Oo, mga ganun. Oo.
Ah, ito yung ibibigay namin kay Noel sa kabatch namin kasi hindi na kami namili ng grocery.
Hmm.
Ah, bahala ka na kung ano yung ano mo, ha?
Ngayon, si Noel,
Thank you, thank you.
Hindi pwede alak ha.
Mula sa Team Charity.
si Noel po ay nabigyan natin dahil siya po ay single
Ano, huli lang.
Uy, huwag kang tumawa.
parents. Ang ating kaibigan na si Pare Noel at siya lang yung kumakayod sa kanyang pamilya.
Mm.
Kaya natin siya na ano na bigyan ng tulong.
Kasi guys, ah, yung Team Charity, ah, wala pang ganong pondo. Kumbaga kami-kami lang. Kaya kung magkano yung ano, hindi ganun kalaki yung ibinibigay namin pero ah, malaking bagay na rin sa tutulungan namin. So ayan, ah, gamitin mo sa ano yan ha, wag mo pang inom.
Sa tamang paraan.
Pakita mo.
Opo.
Oh, ano naman masasabi mo?
Thank you, thank you. Ah, thank, thank you sa ano, sa Team Charity.
Okay.
Sana ipagpatuloy niyo yung mga <laughs> magandang ano.
Hindi, ihinto, ihinto na namin tapos ka na.
Huwag kayong magbabago.
<laughs> Hindi, hindi.
<laughs> Eh, siya na yung last.
Hindi, oh, tuloy-tuloy lang to hanggat may
Yeah, thank you, thank you. Oh, tuloy-tuloy lang.
Oo.
pondo ang Team Charity.
Magandang ano yung simula niyo para sa batch.
Mm.
Okay.